Welcome back to my vlog, everyone. So today is Saturday. So ganito kami sa bahay, kanyang laba, kanyang tupi. So ngayon, ito si Habi kasi medyo tamad po siya mag ano, magtupi ng kanyang damit. Hinangin niya po lang lahat. Yeah, hinangin niya.
Hanging, hanging, hanging.
Buti na lang marami kaming hanger.
Look at that.
Kasi guys, pag wala, pag hindi siya magano, hindi siya maglaba ng kanyang damit, wala siyang susuotin. Kanya-kanya kaming uh, diskarte dito sa bahay.
Oh, wow, I like that.
Binuang na jud niya. At ako naman guys, kakatapos ko lang din maglaba ng damit ni Micaela. So ito, itutupi ko po ito. And doon pa po sa washing machine, hindi pa tapos yung ano, yung pagwawashing ng aming bed, bed sheet. And pasensya po guys sa aming table, sobrang gulo. And tingnan po natin si Micaela kung nasaan siya. Hi, Micaela! <laughs> Are you okay? Yeah? Are you okay? Are you having fun? Are you having fun? Well done! You good? You good, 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 baby? Huh? <laughs> Hi! Yes, Mama is coming back, okay? Mommy has to fold your clothes. At dahil Saturday ngayon guys, medyo busy kami. And uh, every weekend lang po kami minsan naglalaba ng aming mga, uh, mga damit. Kasi Monday to Friday medyo busy. So pag Saturday and Sunday, yun ang aming cleaning, washing, and cooking. And cooking naman po namin guys ay ano, Sunday. Tapos marami kaming niluluto pag Sunday. Tapos nilalagay namin sa freezer. Hindi kami nagluluto ng everyday. Nagluluto kami ng once a week minsan, depende. Tapos nilagay namin sa freezer. So sabi ko kay Habi, labhan mo yung damit mo kasi wala na daw siya masuot. Sabi ko, ikaw na maglaba. Kasi hindi naman talagang laba na hand wash. Nasa washing machine lang naman yun. So which is super mabilis. Washing and dryer. So ang gagawin mo lang naman talaga ay i-fold mo lang siya.
So, unlike sa atin sa Pilipinas na hand wash talaga, abutan tayo ng half in half day sa paglalaba, pag, pag ano, pagsampay, hintayin mo pa yan ng ano, ng ilang araw. Pero dito sa U S, lahat ay eh, ano na po, gadget na po nagdadala or electricity na po lahat nagdadala. Let's say, pag tamad ka maghugas ng plato mo, edi ilagay mo lang sa dishwasher. Pagbukas mo ay tuyo na. Ila-, ilagay mo lang sa ano, sa cabinet. Life dito sa U S guys is so easy. Easy kung may pera ka, pero pag walang pera, edi nga nga. Kasi halos ng mga tao dito sobrang busy. So ngayon guys, ngayon is Saturday. So kanina gumawa ako ng, ano tawag dyan? Gumawa ako ng watermelon juice. Watermelon juice. Tapos, tapos after this, mag-ano kami, magmerienda kami ng ano, ng cassava suman kasi gumawa ako last week. Tapos nilagay ko siya sa freezer. Tapos every time na gusto namin kumain, iniinit ko lang po. Ayan. So itong naman damit ni Micaela, super mabilis lang naman ito. Hand wash lang to sa washing machine. Mga thirty minutes. Tapos, um, i-, i-dryer ko. And finish. Once a week lang din ako naglalaba ng damit ni Micaela. So, kaya medyo marami, kaya, kaya medyo marami yung ginagawa namin pag weekend. Pero it's so much fun naman guys kasi nga, kasi nga ano, what are you throwing? Throw that away.
I know it's wrong. I mean, I don't.
So much fun naman talaga guys dito sa bahay. Kasi parang nagtutulungan kami. Hindi yung inaasa lahat sa isa. And as long as may pagkain naman, is more fun talaga. So kaya ganito kami guys. Medyo mahirap pag mag-isa. Pero pag nagsama-sama at nagtulong-tulungan, mabilis ang gawain. So yung ginawa ko kanina ay, kaninang umaga ay, anong ginawa ko ba? Okay, yung ginawa ko ay, naglinis ako ng bahay, nag-vacuum ng buong bahay, tapos, Tapos pinaliguan yung aso namin. At si Habi naman ay siya po nag-change ng bedsheet namin. Tsaka nilagay sa washing. Tapos after ko niyan, siyempre pag may bata tayo guys, parang full time mom na talaga tayo. No? So kanina si Micaela, nilagay ko lang talaga siya sa ano, sa sahig. Ikot siya ng ikot, tapos pinakain ko ng breakfast. Tapos mga around eleven, binigyan namin ng ano, ng gatas niya. Nakatulog, pero ngayon gising na po siya. Pag daytime, sobrang ano, sobrang short time lang ang tulog ni Micaela. Mga thirty minutes, mga minsan mga one, umabot din ng one hour, minsan umabot din ng, ng ano, ng two hours, depende kung gaano siya kapagod sa pag, ano, sa kakaikot ng bahay. Ito na po. Ito po ang aking chia seeds na binabad ko na po whole night. So, iniinom ko po ito guys every morning, empty stomach, para mabawas-bawasan naman yung mga fats-fats ko. Taba ko na kasi. So, and also pag gumawa ko ng juice, nilalagay ko din po ito. Very organic ito guys. Walang ano, walang ibang ingredients kundi watermelon lang siya. See? Napakatamis. Lagyan lang po natin ng ice cube. Ng two to three. Baby! Come here. Sobrang sobrang sarap ng ano ng juice pag organic talaga. Na wala kang minimix. Sobrang sarap din ng suman ko namin na ginawa ko. Ay, natanggal.
Ayan guys. Ayan.
What? What ya doing? What ya doing here? Ah. Geez.
What?
Geez. Gosh.
This is my husband's favorite, yung cassava suman. Suman cassava.
Yung Jung cassava.
Mm-hmm. As in, siya nga nag, ano, nag-encourage sa akin na mag gumawa nito.
Mmm.
Minsan ayaw ko kasi sobrang, ano, sobrang hard work.
Double grind.
Mm-hmm. Pero siya naman nag, ano, nag-grind ng cassava.
How do you grind it in Philippines?
Tapos, we use manual. You know that, you know, you have, no.
Stones?
You have the, the manual thing, right? That I used before.
Mm-hmm.
That's what we use back home.
Oh, really? That's very hard work.
Of course. Especially you grind a lot of cassava.
Mmm. Oh, watermelon juice. Mm?
It's very good.
Did you add honey?
No. I don't add anything. Only my chia seeds.
Why not honey? Honey. No money, no honey.
Baby yourself.
Mmm. It's good.
Very good. I liked it. It's double grind. You know what I'm gonna do, baby? You know the taro that I bought?
Oh.
I'm gonna use like this.
No.
Mm. That's what we do back home as well. You have to try.
Yeah.
Yeah. This is the very common that we use in the Philippines. I just remember, I said, why did I do this?
Is that the poor man's snack? Ta- Taro.
This poor snack also.
<laughs> Yeah.
Tawag poor snack. <laughs> Buong.
Eh.
You have to mix it so that you can drink the chia seed. Sarap. There's one left there though.
Uh-huh.
You should finish it so that I can make you one.
Okay. Is it left in the in the freezer?
Yes. Maybe you can have that sometimes.
Uh,
You want half of it?
oh, is that the last one?
No, there's one left in the fridge. I told you to put oil this one. I don't like this ones.
Mm. Mm-hmm. Okay.
That's crazy banana. I don't know what to do with that.
Yeah.
There might be another special banana that's not supposed to be.
Maybe I can just throw in the cool downstairs.
It might be cooking banana.
No.
And you are cooking banana?
That's normal banana.
So when are we gonna start eating the bread?
Today's twelve. Oh, twelve. Today's twelve. twelve p m
Twelve?
Mm-hmm. So my husband is already preparing for dinner. He's going to cook teriyaki chicken. Ganyan si Hubby, guys. Sobrang advanced ng mindset niya.
Yeah.
Pag, like let's say, pagkatapos namin kumain, mag-isip na yan anong kakainin namin bukas. Siya na nagplan ng mga meal namin everyday. Kasi nagwo-work ako, so minsan bahala na kung ano mayroon sa bahay. So, so siya naman, ay siya nag, ano, nag-iisip kung ano lulutuin namin.
Maybe it's better to take a weight on.
Tapos siya na din nagluluto. So, which is good. I'm so happy.
Sinina.